Pero pa dito sa puti pong ito ay nakamasid po ang aking mami. Oh. Don Pinig ha. Don Pinig, nakapeda pa doon sa puti na yon ay nakamasid si mami ha.
Hindi mo paluwali ang iyong
Ay basta sabihin ko sa inyo, iyan ay inapagawa sa inyo, hindi inapasira. Ay ano na. Tapos ngayon, isipin nyo may bubong dati na yan, tanggalin ninyo.
Hindi masira eh.
Ay ano na kayo. Here naman po, nandito na naman po ang ating kaibigan, ang Jack of all trade, Don Phoenix Vlog. Hindi po siya makagalaw ng maganda dahil ito po, dahil meron po nito yan. Lahat po ng kilos at galaw nila ay nakikita po dyan, nakikita po dyan.
Pakuha mo ng ulo yan. Magpako ka na uli dyan bago may pako lahat para hindi ka may laban.
Ah, ayan po mga kasaludo. Andito na naman po ang ating mga kaibigan at inapagpatuloy na po nila ang pag uh, tapos ng pagpapalit ng bubong dito sa bahay ng aking mga magulang.
Yan.
Dahil nagkaroon po ng konting budget uli ang aking mami ay tapusin na daw nila ang kabuuan nito. Lahat ng bubong po ay papalitan na.
Ano mga kapatid?
Ayan po ang ating mga kaibigan. Patago-tago pa yung mga yan. O yan, parang mga hindi po nag-inom kagabi ang mga yan. Yan po.
Wala pati ako kagabi. Tulog.
Yan po. Andiyan po muli. Basta paalala ko sa inyo. Paalala ko sa inyo. Nakikita nyo itong puting ito. Nakikita nyo itong puting ito. Ito, ito, ito. Yan. Yan po ha. Ayusi, ayusi. Kitang-kita ang galaw. Ay nako, yan po ang aking mami oh. Pera pa dyan sa, pera pa dito, pera pa dito sa puti pong ito ay nakamasid po ang aking mami oh. Don Pinig ha. Don Pinig, nakapeda pa doon sa puti na yon ay nakamasid si mami ha. Ah, yan po.
Ulo yan. Di ko na, di ko na nga pinagmerinda yung mga yan.
Yan po ang magagaling. Ah. Kahit saan po ninyo daanin yan, sa kahoy, sa bakal. Napakagaling po niyan. Sa pag-imbento ng uh, magicalan, sa paggagawa ng latero ng sasakyan. Pwede, pwede po yung ating kaibigan na yan, si Don Phoenix Vlog. Oh. Gaya po niyan. Yung pong buo na kahoy ay uh, sirain. Ay ano na, ang usapan dito ay agawin, hindi asirain. Ah.
Ah, nice yan.
Ayan po, yan po, yan pong team nilang yan mga kasaludo ay talagang garantisado po yan.
Oras na. Akyat.
Kahit saan po ninyo daanin yung mga yan. Lalo pa po yung dilaw ang buhok na yun.
Ano pala, Alan?
Yung po dilaw ng buhok na yun, si Lido. Yan po si Lido.
Hi fans!
Budong yan.
Welcome to my vlog.
Naga, nagano yan.
Oh, welcome to my vlog daw po.
Tanggalin ito. Eh.
Katatapos lang po nilang gawin yung gasolinahan sa Bansud at uh, nung na-available nga po sila ay tina- kinausap po sila ng aking mami para tapusin na itong bubong na ito. Yung kabuuan na po niyan ang papalitan po nila.
Hindi na.
At ito po yung mga ipapalit nilang yero. Nasa taas na po wari pero andito po.
Ayan na po yung papalit nila. Naiakyat na po pala sa taas yung mga yero. Yan ang inasabi ko sa inyo eh. Ha? Sabi ng gawin, huwag sirain. Ay may bubong kanina yan. Tapos ngayon tanggal na. Ayan na. Ano na yan?
Silant, basta. Tapos pala dyan lang ang silant ha.
Don Pinig, pagkatapos nyo pala dyan, pagkatapos nyo pala dyan, pwede pala tayong gumawa ng balsa. Ayan oh.
Oo.
Yan oh, gawin natin balsa oh.
Ah, pwede yan.
Ang dami po ano. Oh, para pag namambis kayo, may balsa kayo ano.
Pwede po Tawa, maibit na ako ng pansa.
Mm. Oh. Yan oh. Ang dami po oh.